Uh, what's up guys? Uh, mangharvest tayo ngayon ng papaya, no? Para gawin nating uh, uh, special na atsara. So, tara. So, ito na guys ang na-harvest nating papaya, no? So, ikakayurin na natin to para gawin nating special na atsara. Ito na, uh, natapos na natin kayod to, no? Uh, ganito karami ang na kayod natin guys sa dose pirasong uh, papaya na katamtaman ng ang laki. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon na uh, magpakulo tayo ng tubig, ano, para ibanli natin dito. Ito guys ang mga ingredients niya, no. Ito ingredients ng special atsara na gagawin natin. Ayan. Uh, sitaw, uh, carrots, ano, uh, ampalaya, tapos uh, may siling haba, uh, bell pepper guys. So dalawa klase yung sili natin, ano, uh, sibuyas, bawang, luya. Uh, huwag kalimutan yung pasas para medyo presentableng dating. At uh, pandagdag lasa rin ito guys. Uh, asin tsaka bitsin, uh, asukal, uh, at tsaka suka. Uh, Ito pa guys, uh, food coloring para gumandang kulay ng uh, atsara natin. Yan ang ingredients niya guys. Uh, umpisa na natin ang proseso ng pagluto. Tara. Ah, ito na guys, uh, ito na yung pinakuluan nating tubig ano. Ibanli natin dyan guys sa uh, kinayod natin papaya para mawala yung uh, amoy ng papaya no. At saka uh, matanggal yung pinakadagta niya. Uh, medyo ibabad natin ng konti guys at uh, halu-haluin para mag-absorb yung mainit na tubig sa uh, kinayod nating papaya. Uh, after nun guys, uh, pipigaan na natin para matanggal yung katas. Hintayin lang natin guys na matuyo tong kawali at uh, ilagay natin tong uh, mga suka. Yun muna una nating pakuluan, yung mga suka. Ito guys, uh, ilagay na natin tong mga suka. So ito guys, ah, limang sachet ng suka to, no. Uh, tag three hundred fifty milliliters. Ayan. So hintayin lang natin na makulo yan. Uh, pag kumulo, uh, saka natin ilagay yung mga sangkap ano. Uh, ito isunod na natin tong asukal. Uh, brown sugar to guys. Uh, dalawang half kilo. So bali one kilo ang asukal niya, no.
Uh, iuna natin itong paminta guys. Tapos itong food color, pampakulay. Uh, lagyan, lagyan na natin ng asin ano. So ayan na guys, kumukulo na ano. Uh, ilagay, lagay na natin isa-isa tong uh, ingredients niya. Halo-halo na yan guys. Ito. Uh, pasas. At ito guys, uh, andyan na lahat yan. Pahuli natin ng papaya, no. Ang main ingredients niya, ayan, pahuli natin. Na guys, ito yung pinaka main ingredients niya, yung papaya. Uh, mix natin ano, para uh, mag-absorb ang timpla ng ingredients niya. Halu-haluin lang natin to guys hanggang sa uh, lumambot yung papaya. Ayan guys, uh, hintay lang natin na kumulo ano. At uh, kailangan lagi siyang hinahalo-halo. So ayan na guys, uh, ready to serve na ano. Uh, luto na siya. So ayan na guys, uh, luto na yung special na atsarang papaya natin ano. Uh, ready to serve na yan guys.